Kahit anong gawin ninyo, hindi ako titigil hanggat hindi ko natutuklasan kung sino pumatay sa daddy ko.
Kahit may sa ilalim ng upuan mo. Huwag kang tatayo kung ayaw mo magkahiwa-hiwalay ang katawan mo.
Hello? Hello?
Hi, Attorney Montero.
Oh, hi. Kamusta na kaso mo?
Eto, mabuti naman. Medyo nahihirapan nga ako eh.
Ang mahirap talaga yan.
Sa katunayan nga, mamaya may hearing na naman ako. Bagong kaso na naman.
O sige, good luck na lang sa kaso mo.
Salamat.
Sige.
Sige.
Hello?
Attorney, tigilan mo pag-iimbestiga sa pagkamatay ng daddy mo. Ayaw mo madisgrasya.
Kahit anong gawin ninyo, hindi ako titigil hanggat hindi ko natutuklasan kung sino pumatay sa daddy ko.
Kahit may sa ilalim ng upuan mo. Huwag kang tatayo kung ayaw mo magkahiwa-hiwalay ang katawan mo.
Hello? Hello? May... Umalis kayo ng building! May sa ilalim ng upuan ko! Hello? Police Department, emergency! Sa Human Rights Office to! May dito! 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 Dito sa ilalim ng upuan ko!
Ibang klase to, attorney. Huwag muna kayong tatayo.
Ah, ma'am, ano ang problema?
Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng...
Santos, ikaw magaling sa explosives eh. Ikaw nga tumingin.
Tignan ko kung anong magagawa ko. Pwede ba, sir?
O sige, ingat lang.
Sir, pahingi na cutter.
Ah, ma'am, huwag kayo mag-alala. Yan ang pinakamagaling sa amin.
Attorney, okay na.
Di ba mga kasamahan kayo ni Captain De Leon?
Eh,
Sa palagay ko, siya ang lihim na naglagay ng